Pusing, pusing. Duterte?
B B M.
Yan. No, siya to. Kay nagapapansin si Muayat.
Kana eh, Super Saiyan na, Super Saiyan. Super Saiyan na gani ang sa- Oo, ah.
Brother.
<laughs>
Asa na ka muli, day?
Sa kuan, sa may Jinsan.
Jinsan?
Oh, may taga Jinsan lang kami.
Ah.
Asa na ka ron?
Asa ka karon?
Sa may Marbil.
Marbil na ka karon?
Marvel, ah.
Mm.
Asa mo dapat sa Jinsan?
Ha? Sa may kuan, sa may Tacurong, Tacurong Nigos, Nigos City.
Mm.
Ah, naabot man ka diri. Trabaho ka? Sa trabaho nimo?
Kuan, ah, gusto may maghanap ng mga trabaho, magkanta.
Ay, bangga ka gina-interview na mo.
Ay, hindi pala kami maghanap ng trabaho, ah. Mag ang gusto namin mag- mag-awit, magtrabaho ng magtrabaho ng Peaceport.
Tama. Ah.
Oo.
Ilan na anak anak?
Oh, ma- siya mga anak namin.
Ah, asawa nimo asa?
Ha?
Asawa nimo.
Asawa ko nandun sa may ano, sa may Kalumpang, Bula, Lote, Lote, Kalumpang, Bula, Bula, Kalumpang, Lote, Bula, Bulaong.
Pero dili kadik, dili kadik, dili kadik.
Ha? Ano yung adik?
Sige nang adik.
Kanang kuan god, murag presidente.
Ah, presidente, presidente ng ano, presidente,
No.
presidente ng Amerika.
Asa mo igsoon?
Amerika.
Ha?
Igsoon nimo asa?
Nandito, nandito naman tayo sa ano, sa may paaralan, ano? Sa may paaralan ng M S U.
Oh.
Hmm, okay.
Muslim ka, Muslim? Sa ilong. Ay, pwede, pwede ba yung pwede ra? Oh, baba.
Asa eroplano nimo?
Name?
Sa numero nimo karon?
Ha?
Sa numero na to?
One, ah, seven nine three four, four digit.
seven nine three four?
Oh.
seven nine three four. seven seven nine three.
Manghod nimo.
Tawag, tawag, tawag.
Yung number na yata nga.
seven nine three four.
seven nine three four.
Four digit daw.
seven nine three four.
nine three four. Hmm.
Kawit na, kawit. Di ba, pulis mo igsoon, no?
Taga
Oh.
taga Kawit Cavite?
Kawit Cavite.
Taga Kawit Cavite.
Kawit kamay ni. Kawit kamay ni. Pero dili ka, brother. Ah, dili. Wala to na sa mutin daw.
Ah, sa,
Mutin.
<laughs>
Tan-aw mo bayot no. Bayot. Mana ni ko niya ma? Apa? Ah.
Kami na sa pabuang.
Wala. Wala man no? Anak dah ini, no? Atay anga oy.
Super Saiyan na. Super Saiyan.
Tawa lang siya kay magbuang yung kami na sa buwang.
Ana dia. Ya.